Pag-usapan natin, baradong ugat sa binti o kaya sa braso. Bakit ba nangyayari ito? Ano ang mga dahilan at ano ang pwedeng gawin para maiwasan? So hi guys! Welcome sa ating channel. And topic natin, yung pagbara ng mga ugat. May mga balita dati at yung latest nga ay yung sa NBA player na nagbara yung kanyang ugat sa binti. Si Lillard, player ng Bucks. Nagbara yung ugat niya noong March 25 and cleared na siya para maglaro. Eh, playoffs time na, di ba? So, kailangan laro na agad. So, cleared na siya, pero nagbara yung binti niya. And nung Feb naman, si Wembanyama, nagbara din yung ugat dito sa upper extremity niya. So, bakit ba nagkakaroon ng baradong ugat? And marami tayong nakikita mga patients pag nagpa-check up, pag yung kanyang mga binti ay nagkukulay brown, nagda-dark na yan, o kaya yung parang nagmamanas. Ang tanong nila, "Dok, baka barado yung ugat ko." So, yun ang topic natin. Paano natin malalaman kung barado ba yung ugat sa binti in particular, and ano ba yung remedyo para hindi naman magbara? So, yan ang topic natin. Okay? So, paki-hit po yung subscribe button, Dr. J, sa YouTube at TikTok sa TikTok. Paki-subscribe sa ating channel para umabot tayo ng 500,000 subscribers. So, going back sa ating topic. As I said kanina, nagkakaroon ng pagbara yung ugat. Particularly, yung veins natin, yung deep veins. So, ito yung veins, ito yung ugat na bumabiyahe yung ating mga dugo pabalik sa puso. So, veins po yan. So, pwedeng veins sa binti, pwedeng veins dito sa ating mga kamay, pabalik sa puso, veins sa leeg, pabalik sa puso, veins sa binti, paakyat naman yan, pabalik sa puso. So, pwede pala magbara. Yes, marami po tayong cases na nakikita, nagbabara yung mga veins. Ito yung mga DVT na tinatawag. Deep vein thrombosis. So, pwede pala siya magbara. And in fact, kahit yung mga basketball player, mga athletes, nagkakaroon ng DVT. Andiyan na si Damian Lillard ng Bucks, si Wembanyama ng Spurs, and marami pang NBA players. At hindi lang NBA players, even si Serena Williams, na magaling na tennis player, eh nagkaroon din ng DVT. So, bakit ba nagkakaroon ng DVT? So, yan ang topic natin and paano siya maiiwasan. First and foremost, dahil alam natin na yung veins natin ay dumadaloy yung dugo dyan pabalik sa puso, dapat hindi siya maging Stagnant. Dapat yung daloy niya pabalik, eh tuloy-tuloy. Ang DVT po, very common yan sa mga lower extremities, sa binti. Bihira po yung dito sa taas. Usually, mga 5% lang yung dito sa taas. Pinaka-common talaga yung sa binti, yung calf. Alam niyo yung calf, ito. Diyan common ang DVT. And then, bakit nagkaka-DVT? Ang pinakadahilan niyan ay yung prolonged na immobility, yung hindi gumagalaw. For example, nagkasakit ka, nagkaroon ka ng 3 araw na hindi gumagalaw sa kama, nakahiga ka lang, pwedeng mangyari ang DVT sa'yo. Or, kapag ikaw ay obese, malaki yung timbang mo, mabigat, sobra ang bigat mo, and then, hindi ka na makakilos-kilos, pwede ka rin mag-DVT. Yung mga umiinom ng gamot na medyo nagko-cause ng paglapot ng dugo tulad ng mga contraceptives, pwede din po mag-DVT. Yung mga merong malignancy or cancer, kapag mga cancer patients, mga ano po yan, mga hypercoagulable state. So pag hypercoagulable state, malalapot po yung dugo. So pwede ring mag-DVT. Yung mga pregnant na women, yung pagbubuntis po ay kasama po yan sa risk factor to develop DVT. And pwede naman yung wala ka ring sakit, di ba? Wala kang sakit, bigla na lang nagbara yung ugat mo. So, pwede din po mangyari yan. Ito yung mga prolonged sitting ng umaabot ng 3 oras pataas. For example, bumiyahe ka ng bus magmula Manila hanggang Bicol, magmula Manila hanggang Cagayan. Kung ikaw ay hindi tumatayo at nakaupo ka lang ng more than 3 hours, baka nga biyahe ka lang EDSA eh. Pwedeng 3 hours na eh. Pwede pong magbara yung ugat, yung veins ninyo sa binti. So, yung mga naooperahan na pasyente, yung mga na-admit sa ICU, na dahil naka-bed rest, yung mga stroke patients, eh pwede rin pong mag-develop ng DVT. So, particularly kasi ito yung mga na-re-rest yung mga binti ng sobrang tagal, yung mga nakababa yung binti, pag nakaupo ng matagal sa bus, sa eroplano, pwede pong mag-develop ng DVT. Kaya iiwasan. Paano ba iwasan yan, Dr. J, para hindi mag-DVT? Kasi ang komplikasyon kasi ng DVT, una, mapapansin dyan, nagmamanas. At yung manas, unilateral, ha? Usually unilateral, isang side lang.
Baka kasi matakot yung iba pag manas yung dalawang binti, nako, may DVT na. Ang kadalasan pong DVT, bihira po yung dalawa sabay. Kadalasan isang binti lang yan. Okay? And then, kapag yan ay nagmanas, masakit din. Alam mo yung pag nabarhan yung ugat mo, lalaki siya. Tapos parang galit na galit yung mga ugat. So, ganun po yung pain ng DVT. Masakit talaga siya. Okay? And then, pwede din siyang uminit. Pag hinawakan mo, mas mainit yung binti na may barado kumpara mo sa walang barado. So, yun yung mga simptomas ng DVT. And, ang komplikasyon naman niya, pag ang barat sa binti ay natanggal at bumiyahe yan papuntang lungs, pwede magbara sa baga. Kaya nahihirapang huminga. Kaya ganun na lang tayo mag-treat ng patients na may DVT. Dapat matunaw kaagad yung barado kasi baka pumunta pa sa lungs at mahirapan kang huminga. Mas delikado po yun. So, pag-usapan natin ngayon ay kung paano maiiwasan ang DVT. So, nasabi na natin yung mga dahilan. So, iiwasan lang ninyo yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng barado. Pangalawa, unang-una, dapat well-hydrated kayo. Dapat umiinom kayo ng tubig ng regular, fluids, at hindi kayo yung inom nyo eh, tuwing kakain lang. May mga ganyan tayong pasyente, kailan ka umiinom ng tubig? Pagkakain lang po. So, dapat meron kang regular water intake para ma-meet mo yung 7 to 8 glasses a day. Kasi isa sa risk factor yung dehydration. Kapag nag-dehydrate ka, lumalapot po yung dugo. Okay? Next, kung magta-travel ka naman at kailangan mong maupo ng 3 oras pataas, make sure na tumatayo ka at i-stretch mo yung legs mo. Tatayo ka, di ba? Tayo ganyan, and then i-exercise mo yung legs mo. Hindi ka dapat umupo ng 3 hours ng tuloy-tuloy kasi baka magbara. And then, kung babiyahe ka ng ganun katagal, dapat magsusuot ka ng mga compression stockings or anti-embolic stockings para ipipress na yung veins mo, magkakaroon ng pressure yan, may vacuum, humihigop yan, paakyat. Okay? And then, yung legs ninyo, kung ito yung paa ninyo, i-ganyan-ganyan ninyo siya habang nakaupo. Ganyan. Ito yung paa nyo, di ba? O, ganyan ninyo. Exercise ninyo. Yan. Exercise ninyo. Ganyan. Ganyan. Yan. Exercise ninyo yung mga paa ninyo. And yung ankle ninyo, yung dito, yung ankle, i-circular motion ninyo.
Circular motion. Circular motion, yung paa naman, ganyan. So, exercise ninyo siya para hindi siya magbara at yung flow pabalik sa puso ay tuloy-tuloy. Hindi mag-stagnant, hindi siya magstay sa ating veins. So, yun yung mga dapat ninyong gawin para maiwasan ang DVT o baradong ugat sa binti. So, I hope malinaw ang lahat. Everything is clear kay TikTok. Kung may tanong medical, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.